So ito ay ikukorek natin yung leak. So bagong rebuild daw to a month ago. Upon checking, so ito lost thread yung isang tornilyo ng transmission support. So na over, over na sa baklas kabit to. Ayan. So ditusok na lang siya. Uh, kailangan to, uh, tataniman to para bumalik sa standard. So ito ay ma malakas ang leak. So pagbukas, so ayan. So kawawa. Sinsil ang ginamit at hindi tamang tools. So ayan. And then ito yung cover. So sumayad yung gear dyan dahil siguro binaklas nila yung idler gear at hindi nakalapat ng maayos. So ayan, sumayad. Kayod-kayod yung cover. Then ayan, uh, ito nakabukas na. So i-double check natin, and then ito uh, talagang walang gasket na nakalagay at kaya malakas yung tagas. And then isa pa, uh, yung ginamit na filter ay hindi para sa kanya. So ito yung tornilyohan, o ayan, tabingi, o hindi akma para sa transmission na to. Ah, ito ay Honda na C R V Gen three. So sealant yung ginamit, hindi na naglagay ng gasket. Kaya ayun, ah, ang lakas ng tagas. And then ito yung cover ng transmission. So wala talagang gasket eh. Ah, sealant lang talaga.